Guys, good afternoon. Meron naman akong ibabahagi rito. So, habang nagagarden ako dito guys, is nakita ko yung layering ng ano, yung lupa. So, posible ito'y ano, na na-layout ng ano, Japanese, kasi napansin ko rito habang ako'y nagagarden rito is iba yung layering niya guys. Yan guys, oh. Medyo matigas-tigas siya guys. Iba talagang klaseng layering niya. Medyo ano siya guys, para siya ang kinulayan yung lupa, oh. Oh. So, bali rito is topsoil. Dapat yung topsoil is ano, makapal. Liit lang yung topsoil guys, oh. Paano nagkaganito yung lupa? Dapat yung topsoil dito, ito topsoil pa to. So bakit siya nagkaganito? Kinulayan ang lupa. Yan guys, oh. So dito guys. So atras tayo guys. Siya lang dyan nag ano. Kasi dito ang history nito guys is may ano talaga dito, yung tawag dito, yung sa Bisaya is buli. Yan, isa din yung isang, itong kahoy na to, isang palatandaan rin nila na ano to sa Japanese code, yung buli sa Bisaya. So dito hindi naman na layout yung ibang ano guys, oh. Wala naman guys, oh. Dito ga malalim, wala naman, oh. Wala talaga. Dito lang siya guys, oh. Kaya pala yung ano, yung tinanim ko hindi man lang lumalaki kasi wala siyang masyadong ano guys, yung minerales, oh. Dito malalim na yung ano guys, oh. Yung ginarden ko dito. Kasi diyan ko nakuha dati yung ano, yung na-vlog ko na ano, isang stone meteorite banda dyan. So meron talaga ako nakuha ditong mga coin. So mga old coin. Pero siguro yung libing nito guys is malalim. Ito guys, wala namang layering dito guys, oh. Oh, pag masanay lupa, malalim talaga yung ano niya guys, yung first layering niya. Wala siyang coding guys. Yan guys, oh. Kasi ginawa ko tong isang kanal para sa tubig. Oh, wala man lang layering. So banda dyan, Nakatambak yung ano, basura. So marami ako nakuha dyan na marker. So meron siguro nagtitreasure dati dito. Pero hindi ko na lang pinansin. Pero may nakuha talaga ako mga old coin dito, bali apat. Hindi ko na lang ipinakita yung may old coin pa na galing sa Malaysia. Tapos yung mga ano, yung pera natin na ano, yung mga 1960. Meron pa rin dito. Medyo ano na yung ano ko guys, oh. Mais, tinanim ko. Mais, tapos ano, yung kamote. Yan. Medyo ano na, malaki na. So hindi magtatagal, makakain na tayo nito. Dito may ano ako rito, yung mag ano, tawag dito sa Bisaya, utan. Yung mga talbos ng kamote, yan. So ito yung nagtataka ako rito guys. Meron talaga akong marker. Pero hindi naman marami yung nakuha akong marker guys. So tingnan mo yung ano guys, oh, yung mga ibang kulay yung mga bato-bato. Wala talagang minerales. Yung guys, oh, nakuha kong lupa, ibang klase oh. Ito medyo maitim, banda roon sa may ano, basurahan. Tapos dito, nagtataka ako bakit may mga liring mga ganyan. Yan guys, oh. Iba talagang klase na ano, yung mga liring. So ito siguro yung na layout ng ano, Japanese dito. Ang kulay. Meron ako ditong ano guys, yung mga konting marker lang nakuha ko. Ito man-made to. Oh. Chop oh. Matigas to. Tigas. Parang ano, parang plansa. Para ring hindi mo maintindihan. Parang paa. Pag ganyan, sa tulis dito, pointers. Ibang kulay guys, oh. Parang brownish ang kulay.
Kaya pala may ano dito. Hindi tumutubo yung ano tanim ko kasi dito banda rito, oh. Ibang kulay yung lupa. Pero wala naman siya poison guys. Hindi naman siya coding sa poison. So palatandaan talaga to na ano. Ayan guys oh. Ito dapat to wala to dito kasi first layering. Bakit nakaganyan yung lupa? Yan guys oh. Ito sakop pa ng ano, first layering na lupa. Dito may kulay. Yan guys oh. Hanggang dito lang guys oh. Banda lang dito ang kulay. Yan oh. Yan, padiretso siya. Baka may masagap ako rito na ano pa. Mga old, old coin. Kasi yung ano guys, yung history dito, ano, may Japanese talaga na nagkampo. So banda doon sa kabila, sa may bundok. So posible ito is nadaanan rin kasi malapit lang. So baba sila rito. Tapos banda roon, nasa 50 meters sapa na. So posible. Kasi banda daw dyan, yung mga sabi-sabi nung una, banda rito is may dumadaan daw na mga Hapon. Ano, yung nangunguha ng ano, yung niyog guys, yung sa Bisaya is butong. Binabaril nila yung ano, yung puno ng niyog. Sabi nung matatanda na nakausap ko matagal na kasi patay, naabutan ko talaga siya, patay na, nasa kabilang buhay na. So may mga history talaga dito. Yan oh. Pataka tayo guys oh. Kasi nagkakulay talaga yung lupa guys. Guys oh. Ibang kulay. Para siyang may pagkadilaw na medyo may pagka-brown. So para ring kulay kalawang. So hanggang dito lang po guys. Salamat po sa panonood. God bless.